Magandang hapon po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiseli ng kanilang mga halaga. Ayan po, magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Excuse me po. <coughs> Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Yun naman po, hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel, anyayahan ko sana kayo, baka pwede naman maka, makahingi ng pabor. Ayan. Makahingi, makahingi ng pabor sa inyo tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Meron na naman tayong pag-uusapang barya guys. Barya na lang. Ayan ang ating pag-uusapan, year nineteen eighty-five. Ayan. Makikita niyo po ang isang imahe na isang lalaki. Ayan po, nakaharap po sa kanang bahagi. Siya po ang ating dakilang bayani na si Jose Rizal in the year, in the mint mark in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod doon naman, makikita niyo po ang isang imahe ng isang kalabaw and then one peso po. Ayan, ang scientific name po niyan ay Amnoa mendorensis. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, ayan, at tignan ang kanyang presyo, kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines po, Repa-, Period Republic nineteen forty-six up to date po, type standard circulation coins. Years nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety, value nito one peso. Currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong nine point five grams, may habang twenty-nine millimeter, may kapal po naman itong one point nine millimeter, hugis po siyempre bilog. Orientation nito ay middle alignment. Itinigil ang gamit nito, paggamit ito sa barya na ito noong January two nineteen ninety-eight, number N two four four eight, reference number K M two four three dash one. Ito pong year nineteen eighty-five, ito po ay fifty-one percent. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya na ito, ito po ay one hundred eighty-two million five hundred ninety-two thousand piraso po. May price na po ito doon sa ating numista dot com. Ayan. Yung kanyang very fine twenty-seven, extra fine thirty, almost uncirculated thirty-five. Uncirculated nito ay nagkakahalaga na po ng seventy-nine pesos. Ayan. Dako naman tayo sa kanyang presyo po doon sa ating ebay dot com. Sa ebay dot com may nakita ko tayo nagbebenta doon ng rare coins daw ito. Nagkakahalaga po ng forty-two dollars. Nasundan po ito ng eighteen dollars. Meron na rin nagbebenta doon ng fifteen dollars. Ayan. Ang pinakamaliit po na bintahan doon ay six point five zero dollars. Dumako naman tayo sa Carousell P H. Sa Carousell P H naman po nakikita ko tayo nagbebenta doon ng six hundred pesos. Meron na rin nagtitinda doon ng three hundred pesos and then two hundred fifty-five pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo, sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.